Hello po, good afternoon everyone. Ngayon lang ulit ako nag-vlog, <laughs> sabay ganun. Today, tutur ko kayo dito sa aming mga kapitbahay. Ayun yung mga bahay-bahay dito sa Japan. Hello po, ayan, naglalakad ako pupunta sa school ng anak ko. Sunduin ko siya. Diyan lang sa ano, labas. Ito yung mga bahay dito, ganyan ang itsura. Ito, medyo old style na yan. Ito naman, Baptist to eh. Para siyang Baptist Christ nakalagay. Hindi ko alam. Hindi pa ako nakapasok dyan. Parang church nila. Chapel ba yun? Oo, may mga upuan. Sila nakaupo pag praying. Ganyan. Tapos dito, may Pinay dyan na nakatira. <laughs> Chinismis eh, no? So, ayan. Oh. Mahangin ngayon. Ang sarap maglakad. Gusto ko rin yung ganyan eh. May garden-garden ba sa bahay. Medyo ma... Makulit ba ako, mag, maalog ba ako maglakad? Nahiningal na ako. So, ayan. Ito, sakay, mga sasakyan. Ano to eh? Volkswagen nakalagay. Marami dito mga sasakyan na ano. Ano ba to? Yung car office ba yan? Tawag niya. Nakalimutan. Hindi ko alam tawag. Mga sasakyan office nila dyan. Puro mga sasakyan pati dyan. Nissan, di ba? B M W, tapos Mercedes-Benz, Toyota. Magkakasunod. Pero tingnan niyo yung bahay ng kulay black. Ang kulit, di ba? Black yung bahay. Feeling ko mainit sa loob. Pero may aircon siya eh. Parang yung lahat ng init masasakop niyan. Pupunta sa kanya yung araw. Pero ngayon, cloudy day. Cloudy day, malamig. Tingnan niyo, mahangin. O, diba? Gumagalaw yung dahon, so mala malamig. Ay. Uso dito yung mga nakabike. Kahit ako, nagbabike ako. Pero ngayon hindi ako nagbike kasi hindi naman ako mamimili. Kasi yung anak ko kasi, nag, nag-jogging, nag, nag, natakbo ba siya? Nag-jogging ba tawag doon? Nagra-run kapag tumatakbo siya kapag uwian. Tatakbo. Tapos ako naman nagbabike. Practice niya yun eh, para mas bumili siya tumakbo daw. Pero grade one pa lang yan. <laughs> Sabi ko nga baka mag-track and field kapag malakas, magaling ka na magtakbo. Sabi ko ganun. Yes, na-green na. So, let's go. Ba't ganun? Pag ginanyan mo yung ano, diba ganun pala siya. Nagbi-blink. May ganun. May ganun pala siya. Oo nga. Parang nagbi-blink. Yeah.
Hmm. Diba? Probinsya dito. Parang feeling mo nasa mga Bulacan area ka. Kasi may mo may tanim-tanim yung mga kamatis, gulay. Ano itong tinanim? Okra or talong. Ay no. Nagtanim-tanim sila, diba? Simple lang dito, tahimik, maaliwalas. Sobrang tahimik, kahit Pasko tahimik. O yung mga kuti-kutitap. Yung mga, kung gusto mo ng mga illumination, mga Christmas light, sa Tokyo yun, tsaka sa Osaka. Yung mga tourist spot, maraming, maraming mga ano, ilaw-ilaw kasi tourist spot yun eh. Pero dito sa amin, kahit Pasko or New Year, napakatahimik. Parang walang <laughs> buhay. Sabay ganun, no? Pero okay naman, peaceful, walang kang kachismisan. Pero mas mamimiss mo kung sanay ka sa Pinas na maraming kachismisan. Malulungkot ka talaga dito. Nung first time ko nga rito, iyak lang ako ng iyak eh. Oo, umiiyak ako. Tapos sabi ko, uwi na akong Pinas. Tapos naisip ko, pag umuwi ako, paano? Yung ganun ba? Tignan mo, may tinda sila oh. Diba? Nakita niyo, walang bantay. Kasi kapag bumili ka dyan, ihulog mo lang yung pera, yung bayad mo doon sa may box. Kaya dapat ang pera mo sakto lang kasi walang magsusukli sa'yo. Tapos iiwan mo, kukunin mo yung paninda, hulog mo doon yung coins. Ganon. Ano yung parang Hana store ba tawag doon? Maraming ganyan dito sa amin. Nung nakaraan nga, kumuha asawa ko ng uling. Tapos ko, wala, wala saan bantay? Wala. Hin- iniwan niya lang yung bayad doon sa may box. Hinulog niya. Ang galing, di ba? Tapos uso naman ngayon yung mga C C T V. Malamang nga, isip ko ah. Hindi, I'm not sure, pero baka may video yan. Tapos kapag di ka nagbayad, makikita naman nila eh. Nakakahiya <laughs> naman. Pero dati pa may ganyan dito. <laughs> Hindi pa uso yung video dati. So, ang tagal ko na rin dito. Ano na ako rito eh. seventeen years mahigit na po ako sa Japan. So, ang tagal ko na rin. Dumating ako dito, sexy pa ako. <laughs> Oo. forty-six kilo. Then now, baliktad na yung time, yung kilo ko. Nasa sixty-three, sixty-four na ako eh. Ayun. Ang ganda ng mga bahay dito. Gusto ko. Kasi kakaiba siya. Iba-iba yung design niya. So, ayan. Ang layo pa ng, ano, susunduan ko. Oo. Papaalam na muna ako. Pala, tatakbo ko papunta sa school para mabilis. See you soon.